Ayun, dun sila mag-ski.
Här är vi uppe i Ekeröbacken. Hej Alex!
Bala kong kumain, nagmerienda na sila. Kumain sila ng tinapay. Ang galing!
Come on, let's see you ride.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Good morning, good morning! Today is Saturday and it is March 2. Today is, this week pala is what we call the sports love dito sa Sweden. Family dito is naman, little vacation yung tawag nila. Nag-spend time together. But ngayon Saturday, since nagustuhan ni Alex yung skiing niya last week kasama ng mga kaklase niya. Usually, hindi kami nag-i-ski kasi nga hindi ako marunong at hindi naman din nag-i-ski si Papa pero hindi naman siya mahilig. Since kami nga ay nagtitipid guys, ay marami kaming pupuntahan ngayong summer. Hindi kami kakain doon. Nag-pack ako ng aming lunch. Mainly bread, drinks, warm chocolate, ano pa ba? Pasta salad. Ayun lang naman, para lang hindi kami magutom. And we don't wanna eat there kasi nga medyo pricey yung price doon kasi nga puntahan siya ng mga Swedish. Lalo na today kasi Saturday. For sure, maraming tao doon. Sorry, nagbe-bake ako. Yan. <laughs> Pakita ko lang sa inyo guys yung mga dadalhin namin. Ito yung warm chocolate. Warm chocolate ni Alex at ni Papa. I brought some tinapay, <laughs> bread. Kasi gusto ni Alex pang merienda. Tapos nag-cut si Ronny ng apple ni Alex. Tapos ito yung lunch nila actually. Dapat ang plano namin is malaking bread para 1 each lang sila or 1.5. Ang liit nung biniling bread ni Ronny. Ganyan lang siya. So nagawa ako ng tag 3 pieces nilang dalawa para sa lunch nila. And ito yung kape ko. And ito yung oats ko na lunch ko na rin. Nagluto ako ng nilaga, diba? So naglagay ako ng konting rice, tapos may konting meat at saka sabaw. Is from school. Pasta salad siya. Hindi ko na papakita. Ayun lang. Tapos, wala na. Do you want anything else? Chips or something that you want to bring?
I have my drink and chips.
Yeah, can you give it to me so I can pack it now?
Ayun lang guys, wala pa lang masyado. 5 hours siguro okay na to. Hindi na ako dadala ng kung ano-ano kasi ito lang yung bag ko. This is super cute. This is from my colleague. Katrabaho ko si Shan from Starbucks. Dinala niya from China. So, I really like it kasi nagagamit ko siya ng bonggang-bongga. Ang gustong dalhin ni Alex, drinks niya, and chips. Kahapon galing kami sa Asian store. Bumili siya ng kung ano-anong merienda niya para dalhin today. Yun lang guys, ayusin ko na yung Fesla ko. We are on our way. You ready, Papa?
Ready.
Are you ready, Alex? She is ready. Ayun, dun sila mag-ski. Sobrang gloomy ng weather. Pero, hindi naman siya malamig.
Oh, I love it. There's no parking you need to pay for.
Nandito na kami, guys. 9:30 na. Perfect yung dating namin kasi wala pa masyadong tao. Pero as you can see, may mga nag-ski na, oh. Eh di wow. <laughs> Ayan siya. Tatakot si Alex kasi medyo mataas daw. Pero hindi naman. Bale, tatlong, apat or lima. Limang ano siya. Bake, kung tawagin. Parang flats. Ang galing, oh. Ikaw na. Yeah, I think
Jag vet att jag
ready na sila. Natutunaw guys yung snow kasi hindi nga masyadong malamig. Sana all marunong mag-ski.
have to go get the ski pass.
Ayun na yung ski pass nila. They need it every time na aakyat sila.
I don't know what you do.
Dito. It's cold.
I'm good. Should we start with that one, Alex? Smaller one.
A small one. Are you ready, Askling?
There's a little kid looking behind the camera.
Mm? It's okay.
Enjoy! Bye! Hindi makaakyat si <laughs> Alex. She's falling down. Kasi pataas. Hindi siya makaakyat. <laughs> Pataas kasi. Mahirap nga naman yun, oy. Alex, enjoy! Sana all! Marunong mag-ski. Buti na lang nagbihis ako ng medyo makapal. Malamig, oy. Kala mo lang hindi malamig kahit plus 6, 5, 6 ata. Malamig pa din. Andun na yung mag-ama. Ayan, oh. <laughs> Doon sila nagpunta sa kabila. Si Alex, oh my God! Ang galing! Ayun na sila. Sa kabila, sila siguro nataasan dito si Alex. Practice, practice lang muna. So, pupunta na sila doon sa pinakamataas ata. Ah, pwede palang dalawa. Ang galing. <laughs> Pwede palang dalawa. Actually, pang dalawa pala talaga siya. Tignan mo kung gaano ka-stiff yan, guys. Oh my God. Sana hindi madulas man si Alex. Ay, may mga ano dito. May mga upuan. Ilagay ko muna yung... May upuan, oh. Pwede kong ilagay yung gamit. Kasi sapatos ni Ronnie at ni Alex. Guys, ito pataas na ng pataas. Nag-warm up lang sila dun sa mababa. Ayun oh, nandoon. Dun yun, nag-warm up sila. Ayun yata yung pinaka madali. Tapos dito na sila nagpunta sa pinakamataas. Tapos yung part na yon, ayun, nasaan na? Ayan, ay pang snowboard siya. Kita nyo ba yon? Ayan, ayan, ayan. Doon sila galing si Alex yun, oh. Yung maliit. Oh my God! Super stiff nung pinanggalingan nila. Okay, excited siyang nanay. Lobat na ako, guys! Ayan na si Alex! Oh my God, ang galing-galing ng anak ko.
Papa! Oh my God! Thank you! <laughs> Alex! You're so good! <laughs>
Nej, du måste träna mer tack.
You're so good! Good job! You've been up there?
Yeah?
That was stiff. You can't go in there. It's too stiff.
I don't want to go there.
<laughs>
I can go there, but Alex need to break more.
No, not. Good job, both of you. I'm gonna go to cafe now, Papa. Papa, I'm going to cafe now. I'm getting cold. Good job. Take care, Alex. Ang galing. Lobat na ako, guys. So, from now on, ang gagamitin ko na is yung phone ko. Hindi ko na-charge kasi itong camera ko. But anyway, good use ang 50%. So, sabi ni Ronny, hindi pa daw masyadong nag-break ng maayos si Alex. So, ayaw niyang dalhin doon sa pinaka-stiff. Practice-practice lang muna sila. Ayan. Ang dami nang, dumadami na yung mga tao. Mostly mga bata actually. So, nandito na ako guys. Sa cafe. Oh, okay. Sorry, sorry, sorry. Nandito na ako sa cafe. Napa-order po ako nito. Hindi dapat ako order. Di ba hindi nga gagastos? Pero kasi may kape ako. So, ayoko mag-order ng kape. Hindi ko di siya worth it. Charot. Super liit lang ng cafe nila. And, kain muna tayo. Alas 10 na. 9, 10:19. So, perfect. Ang aking breakfast. Yung oats ko, mamaya ko na lang siguro kakain. Kasi I'm sure, magugutom. Magugutom pa ako mamaya. Dala ko yung book ko, yung Kindle. So, magbabasa muna ako. Siguro mga 30 minutes lang, tapos lalabas na lang ulit ako. Para panoorin sila Alex. Kasi super liit lang naman tong screen na to. So, madali ko naman silang makikita. Kain muna ako.
Här är vi uppe i Ekeröbacken. Hej Alex!
Speak English.
We are in Ekerö Slope. Hello Alex! Wow.
Nagpipika na sila. It's currently, what's the time? It's 11, right? 11 na. So, nagme-merienda sila. That's supposed to be their lunch, pero kinakain na nila. Marami pa namang pagkain choices. Kapag nagutom ulit sila mamaya. Pwede silang kumain.
Where do I just go?
Ha?
Do I just go?
Yeah. Ang dami ng tao, guys. Doon ako galing kanina. Yan. Ang gagaling ng mga bata. Oh my God. Galing na daw sila sa lahat. Dito, dito, except dito kasi ito yung pinaka-stiff. Tsaka doon, galing na sila. Ayaw ni Ronny dito kasi natatakot siya for Alex. Look at this. May pa fireplace sila dito. Kaya ang baho. It's good? How's it?
I don't know how to explain it.
But this one is long stick. Is that what you mean? It's actually very steep. So when they're going down, it's like they're flying.
That one.
That one too, yeah. Look, look, look at that.
I went
Look. Whee! <laughs>
on it.
Yeah.
I didn't. That was the first time I went down there. I didn't know that was like a big jump.
Mm. Yeah.
So when I jumped there, I was really scared and I almost fell.
Oh, what you didn't? Good.
But I'm not gonna do it again. Cause I didn't know. I thought it was normal, but that I didn't know that. I'm not going there.
<laughs> It's good you tried.
We should go by Sollentuna and see how it looks. Just, you know.
Yeah. We can. Now we tried it. Maybe next year we could try Sollentuna.
Yeah.
I actually dressed up. I wasn't planning to.
You get warm when you ski, but if you're just still, it's worse.
Exactly. I prepared my gloves, but I forgot. Babalik na sila. Go, go, go. So, pinag-film po ako ng anak ko. Sabi niya, tinawag niya ako actually. <laughs> Papunta ako sa CR. Sabi niya, film me. Okay. So, malakas na yung loob niya. Dito siya pupunta, dun sa pinakamataas. Tingnan natin. Ako yung natatakot sa kanya. Paulit-ulit kong sinasabi, opo. Kasi, takot talaga ako sa heights. So, I will never ever learn skiing. So, antayin natin sila. Ayun na sila. Paakyat na sila. Ayun. Ayun ba? Oo, ayun nga sila. Mag-ama. Naka-white si Alex. Ayan. Or ayun. Yan. So, let's go. Antayin natin yung mag-ama. Ayan si Alex.
Grabe sila! Oh my God! Ang galing! Hey! <laughs> Oh my God! You're so good! Oh my God! Alexandra, is it scary?
No, not anymore.
This one? Not anymore. Good. One more. Wow, it's really nice. Alex, you're so good. <sighs> Balik na ulit sila. Ganyan lang kasi last time, ewan ko kung napanood niyo yung vlog ko last year nung nag-ano kami, nag-ski. Sobrang daming tao. Ito oh, bibihira, as in wala. Or siguro kasi maliit lang to or hindi masyadong malamig. Kaya ayaw nila mag-ski. Anyway, gustong-gusto nila kasi ang bilis.
Ja, ja. Men det är bara att fortsätta. Det gick ju lära sig.
Ayan na. She's coming now. Oh my God, ang galing ni Alex. Hindi talaga siya natatakot. Parang langgam. Nahuli pa talaga yung ama. Ay, are you kidding me? You're always <laughs> putting snow on me. How was it? One more. One more time. One more time. Nakailang balik na sila doon. So, manina lang kay Alex yung mataas. Pinaka-stiff. Ngayon, gusto niyang itry ito namang may paganyan-ganyan. So, na-bored na siya dun sa pinakamataas. Ito naman, stiff din siya, pero hindi siya masyadong mahaba yung pag-i-ski. Tapos meron siyang mga ganyan para medyo intense. So, ito try nila yan. Dito tayo sa, mag-aabang tayo dito kasi para hindi tayo masagasaan. <laughs> Let's wait for them, guys. Guys, yun yung mga batang ito. Pinaglihi ata sa Spider-Man itong mga ito. <laughs> Ito na yung mag-ama. Si Alex ba to? Hindi ata. Oo, si Alex.
Si Alex nga. Oh, si Alex nga. Alex! Oh my! What happened? <laughs> Vad hände? <laughs> Are you okay? <laughs> What happened? <laughs> Are you hurt?
No.
Okay, <laughs> that's good. One more time. One more time. <laughs>
Nej, jag hoppas.
Guys, gusto ko ipakita itong mga batang ito sa inyo. Ito yung mga batang lumilipad. <laughs> No. Galing nila. Whee! <laughs> Ang galing! <laughs> Sana all! Ang galing nila. Oh my God! One more. <laughs> So guys, nandito na ulit ako sa room. Super liit lang nito. Pakita ko sa inyo. Yan lang siya. Yan yung entrance. Tapos may mga kumakain, pwedeng kumain. Tapos kapag nilalamig ka, pwede ka magstay dito. Eh, nilalamig na ako. Dito ko na lang sila antayin hanggang sa matapos sila. Nandito sila nag-i-ski sa likod ko. Ayan, dyan. Yan lang hindi makikita kasi may blinds yung window. Anyway, kakain na ako ng lunch ko. Kasi kumain naman sila. Hindi ako kumain nung kumain sila kanina. Ang pagkain ko ay yung rice at saka yung niluto kong nilaga kaninang umaga. So, tambay muna tayo ng mga hanggang sa matapos sila. Nag-enjoy si Alex. Manina sa kanya yung matataas. Lahat nare-ride na niya. Nung una natatakot siya. Akala niya hindi niya kaya. Ngayon, ang galing na niya. Anyway, hindi ako masyado nakapag-film kasi nga, na-enjoy ko panoorin si Alexandra. Galing-galing niya. Sayang wala si Kuya Kyle. Ayaw niyang sumama kasi may pupuntahan daw siya. Since walang microwave dito guys, sana hindi pa malamig tong pagkain ko. Old school po tayo, may binalot tayo guys. <laughs> Although dun sa cafeteria na tinambayan ko kanina, meron naman silang tindang pagkain doon. Kaya lang ayaw nga namin bumili. So, baon-baon kami. Nilaga ito. And malamig na. <laughs> But it's okay. Kain muna ako guys.
I'm a very good videographer.
One.
I don't know.
You <laughs> I know he is. You know why? Because this time is his nap time. It's his nap time.
Snap time. Where are you, Alex?
I'm in heaven.
Ekeröbacken. Come on, let's see you arrive. There she goes.
Naantok ako, guys. So last ride na daw nila. It's almost 2. So minaximize naman ni Alex ang kanyang pag-i-ski today. Ayun, paakyat na sila. Ayan. Ayan sila. Last na daw, so gusto ko siyang i-film. Let's go. Iniwan naman nung ama yung kanyang anak. Parang langgam si Alex.
We're gonna go up once more and then we're gonna go to Uthyrning.
To where?
Uthyrning. We're gonna stop there. You can go there. Hey, bring our shoes.
I have a lot of things with me. I have the food, I have the shoes, I have my bag.
Yeah, we need the shoes there. Come on. We're going up.
One more?
Yeah, we're just gonna go up so we can go into the ski. Bring the shoes.
Wow. <laughs> You don't wanna go yet? Papa!
He doesn't care. He's tired.
Late na ako nag-start mag-vlog because so busy, busy today. Dalawang kitchen stuff. Muntik na magbago yung isip ko. I almost changed my mind. <laughs> Muntik na kami hindi mapunta. Ganyan si Kuya. Katuwad. May machine, guys, na hindi ako kasya. <laughs> I can't kasi maliit ako. <laughs> Annoying, doesn't it?
Yeah, he was, I think he just has an annoying personality.